Sa dagdag pa nating balita mga kabombo, isa sa tamang naging pag-aaral ng COVID nineteen pandemic ay ang hindi raw palaging umaasa ang gobyerno sa importation. Ayon nga kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na natutunan natin na hindi makapag-import uh, dahil naman sa nakahinto nga ang lahat ng transportation sa buong mundo. Bilang kasalukuyang tumatayo din na kalihim ng Department of Agriculture ay tiniyak nito na gumagawa ang uh, pamahalaan ng paraan para naman mapataas pa ang bilang ng inaaning agricultural products ng mga magsasaka. Magugunitang inaprubahan ng Pangulo ang ilang serye ng uh, pag-import ng bigas sa mga nakalipas na pagkakataon, kasama ho yung pati na yung produktong asukal at isda sa pagsisimula pa lamang ng taong ito. Kaugnay niyan, narito naman ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Mahalaga na hindi mawala-wala ang supply ng bigas sa ating mga tahanan. Sinisikap po natin pagbabain ang presyo ng bigas at iba pang produktong agrikultural upang bigyan ang mamamayan ng kakayahang makabili nitong anumang oras kailang, kakailanganin nila ang kan-, at ng kanilang pamilya. Pinaparami din natin ang produksyon ng palay at inaalalaya, at inaalalayan natin ang mga magsasaka sa pamamagitan ng mga makinarya, mga punla at iba pang mga gamit sa pagtatanim, pag-ani, pagpapakiskis at paghatid sa mga pamilihan. Prioridad din ng pamahalaan ang kahandaan ang, ng sektor ng agrikultura sa anumang krisis na makarating dito sa Pilipinas.